Hanap kasi ako, sir, ng murang computer package eh. Meron ka bang mai-recommenda sa akin dito, sir?
Kung sakali, sir, meron po tayo. Pinakamababa natin, meron tayong 11,000.
11,000?
Package na yun. Ang specs niya, 8 gig yung RAM, quad-core na yung processor niya. Siyempre, may monitor na yon para gagamitin mo na lang. Pwede na rin natin lagyan ng software.
Apo, sir.
Pwede, kung sakali, pwede naman yan.
Brand new ba yun, sir, lahat?
Actually, wala talaga kaming second hand. Puro brand new lang talaga.
Wow, ang mura niya. Grabe.
Naghahanap ba kayo ng quality at affordable na bilihan ng computer? At the same time ay nagre-repair na rin. Ispatan ako dito at isi-share ko sa inyo. Gusto nyo yun? Located po sila dito sa may second floor, Montalban Town Center. Ito ang trending na PC Expire. Sobrang sikat ngayon dito. Open po sila everyday. Nagbubukas po sila dito ng alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Bali dito ay nag-o-offer po sila dito ng iba't ibang klaseng budget-friendly na computer accessories. Hindi nyo na daw kailangan pumunta ng Gilmore para makabili ng brand new computer set. Dahil dito sa PC Inspire, for as low 11,000 pesos ay meron ka ng brand new na high quality na computer set. Perfect pang gaming, pang trabaho at pang negosyo. Kung nagbabalak naman po kayo mag-assemble at mag-upgrade ng computer nyo, eh nako, saktong-sakto, lahat yata ng parts ng computer na hinahanap nyo eh meron sila. Bibili nyo lang sa presyong abot kaya.
And guys, kasama natin si Sir. Sir, magandang tanghali po.
Yes, sir. Opo, sa inyo po.
Ah, tatanong ko lang, sir. Hanap kasi ako, sir, ng murang computer package eh. Meron ka bang mai-recommenda sa akin dito, sir?
Kung sakali, sir, meron po tayo. Pinakamababa natin, meron tayong 11,000.
11,000?
Package na yun. Ang specs niya, 8 gig yung RAM, quad-core na yung processor niya. Siyempre, may monitor na yon para gagamitin mo na lang. Pwede na rin natin lagyan ng software.
Apo, sir.
Pwede, kung sakali, pwede naman yan.
Brand new ba yun, sir, lahat?
Actually, wala talaga kaming second hand. Puro brand new lang talaga.
Wow, ang mura niya. Grabe. Ah, sir, bukod sa... Meron pa ba kayong mga ino-offer na iba dito, sir?
Meron po, kasi yung ano, yung 11,000 kasi ano yan, yan ang pinakamababa namin. Actually, yan talaga yung pinakamabenta eh. Tayo mga Ryzen, ayan, Ryzen 5. Ang set niya nasa 19. Pagka unit lang is 16.5. Meron din kaming Ryzen 7. Kung sakali, ang set niya 22.3. Pag unit niya lang is 19.8. So, yung package na yan, cheapest package yan. Bali, ang mangyayari, pagka may gusto kang i-upgrade, add ka lang, kumbaga adds on.
Yes, sir.
Halimbawa kasi 8 gig yung RAM na sa package namin, gusto mong gawin 16. So magdadagdag lang tayo ng isang 8 gig, syempre magdadagdag ka ng price. Mga ganun lang yan. Halimbawa sa casing, kasi ordinaryong case lang yung kasama niyan, yung sa package namin.
Yes, sir.
Kasi nga cheapest package tayo.
Apo.
So yung ibang Customer ko, gusto nila mga tempered, mga ganitong case, ayan.
Yes, sir.
So pag ganitong case, Mag-a-add ka talaga, mag-a-add ka ng price.
Mag-a-ads. Opo.
So yung set na 19 na 22,300, so mag-a-add ka ng price. So hindi na siya 19, hindi na rin siya 22,300.
Yes, sir.
Ganun ang nangyayari, pati monitor kasi kasama sa package is ano lang, 19 inches. So meron tayong 24, may 25, may 27. Depende talaga sa customer yan kung anong gusto nila.
Yes, sir. Sir, bukod sa computer package po, ano pa po yung ibang binebenta nyo dito, sir?
Kung sakali, marami. Kung about sa computer, mga accessories, peripherals niyan, meron tayo, kagaya nito. Meron tayong keyboard, syempre mga headset, mga cables.
Opo, sir. Yes, sir.
Kung mapapansin mo, ang dami niyan, di ba? Iba-iba yan.
Yes, sir.
HDMI, DVI, HDMI to DVI, may DisplayPort, may HDMI 2.0, ayan, mga adapter, USB, mga ganyan, headset, monitor, binebenta rin natin.
Yes, sir.
Siyempre, ito rin mga case.
Yung monitor nyo, sir, magkano presyo nun?
Depende sa size na gusto ng customer.
Ah, depende sa size. Opo.
Pinakamababa namin, 2.7, yung 19 inches. Ang problema, yun ang pinakamabilis maubos, naubos na. <laughs> Oh, so ang available natin ngayon is 21.5, 24, 25, 27 inches.
Okay po, ah. Opo. Ah, sir.
Oo, meron din tayong mga GPU kung sakaling gusto nyo ng mga GPU, video card, meron din tayong binebenta.
Opo.
Meron tayong RX 580, merong GTX 1650, meron ding RTX 3050. Ayan. May mga price naman ako sakali, pwede silang mag-message sa akin. Ako rin naman ang sasagot sa mga tanong.
Opo. Ah, sir, ano po ba yung mode of payment nyo dito, sir?
Kung sakali sir kasi, mode of payment natin dito is syempre cash, GCash, credit card straight payment. Sa installment kasi sa ngayon wala pa.
Opo.
So pagka siguro na-aprobahan na yung home credit, soon siguro sana meron.
Opo. Ah, anong oras po ba kayo nag-o-open dito, sir, sa store nyo?
Kung sakali sir, ang open natin dito 9 to 7 talaga kasi yung ano namin. Pero kasi ako dumadating madalas alas 10 na. So 10 to 7 nandito ako.
10 to 7.
Kung sakaling repair o assemble, mas maganda alas 10 na sila pumunta hanggang alas 7.
Opo. Ano po ba location nyo dito, sir?
Kung sakali, ang location natin second floor, tapos kung makikita nila yung Jollibee dyan, hilera kami ng Jollibee, tapos konting akyat lang kayo rito, may hagdanan naman doon, second floor, matatanaw na nila.
Akyat lang, sir, no?
Pero mas mabilis kasi kung alam nila yung Mercury Drug dito sa Robinson, katapat lang kami niyan, pero nasa second floor lang kami.
Opo, katapatan lang. Dito sa Montalban.
Opo. Montalban Town Center.
Opo, okay po.
Hello mga ka-all goods, kung naghahanap kayo ng computer package, meron tayo dito, pinakamababa natin, 11,000. Meron din tayo syempre, kung gusto niyo mga mumurahing accessories, meron din tayo, iba-iba ng presyo yan. Pasya lang kayo dito sa may Robinson, sa may second floor, PC Inspire yung pangalan ng store. Kung sakali man, marami rin tayong binibenta, mga peripherals, accessories ng mga loob ng computer, mga major parts, meron tayo niyan. O, pwede kayong mag-message sa akin sa page, PC Inspire Robinsons Montalban, kung sakali. Eto siya. Sakali man, magme-message kayo sa akin, ako rin naman madalas ang sasagot. Basta wala akong ginagawa, masasagot ko agad. Pero pagka yung sa tingin nyo, ang tagal ko mag-reply, ibig sabihin, may ginagawa akong computer, may nagpapa-assemble, syempre, may ina-assist akong tao, kaya mga ganyan.
Sir, nagche-check din ba kayo ng computer dito at nagre-repair kung sakaling magka-problema yung mga computer namin?
Kung sakali, sir, pwede naman. Kung sakali, free check-up naman ako dito. Pagka hindi ko naman nagawa yung computer, wala naman akong sinacharge yun eh. Pero syempre, pag na-repair ko, may charge yun. O, kaya pagka ano, pwede nyo dalhin dito para malaman na ano, kasi mahirap pagka puro chat yung problema ng computer. Mas maganda, diretso na kayo, dalhin nyo na agad rito para oo, para ma-testing, para ma-check natin agad.
Punta na dito, ano, sir. Rekta na.
Kasi may mga pan-testing naman ako dyan. Meron naman akong, kompleto naman ako pan-testing.
Opo.
Ang hindi ko lang talaga matetest talaga dyan, yung motherboard.
Okay po. Thank you po, sir. Sir, magkano naman po yung computer case na yan? Ang ganda niya na.
Ito sir, ano po, 1.9. Oo, saksakan niya dito na sa gilid.
1.9 yan, sir.
Power, ayan o.
Ang galing, ang ganda, ang cute.
Meron pa ako dito, yung parang robot. Ito talaga.
Patayan nga, sir.
Cyborg ang tawag kasi marami naghahanap eh.
Ah, ito.
Oo, yan, cyborg.
Ang ganda. Tsaka marami siyang pan, no, sir? Ilan yung pan niya?
Bali, anim.
Tatlo?
Anim yung fan niya, no?
Anim?
Meron din tayong puti nito, kulay puti.
Ah, magkano naman yan, sir?
Ito is 3.3. May kasama na kasing fan, oo.
Ah, 3.3. Pwede na. Ang ganda.
Kung anong gusto mong kulay, may remote na kasama yan eh.
Ah, yan. Nag-iiba yung kulay niyan.
May remote. Kung anong gusto mong kulay ng fan, ng ilaw.
Ah, ang galing.
Nasa sa'yo kung anong gusto mong kulay.
O yan, guys. Kung naghahanap kayo ng mga, ano, murang, ano, casing, meron sila dito.
Casing.
Iba't ibang klase. Ayan, oh. Maganda. All good!
All goods!
Yun.